Natin ito kasama ang convener ng ah, PARA Advocates for Inclusive Transport, si Sir ah, Nanoy Rafael. At ah, welcome to the program. Ah, magandang umaga po.
Magandang umaga, Ramsey, at sa ating mga taga-subaybay.
Okay. Sir Nanoy, ito, naku, sigurado bagong pasakit na naman ito para sa ating mga ah, bumabiyahe gamit ang L R T one. Eh kayo po, ano reaksyon niyo ho dito?
Ah, pasakit talaga siya, no? At unnecessary na pasakit, hindi kailangang pasakit, no?
Mhm.
Pasakit siya dahil hinuhut-hutan tayo, tayong mga commuters, ng ah, dagdag pasahe para lang lumaki yung tubo nitong private operator ng L R, R, ah, L R T one, yung ah, Light Rail Manila Corporation, composed ng Ayala at Manny Pangilinan.
Mhm.
Ah, aabot ng two thousand six hundred pesos mahigit, no? Yung monthly na dagdag sa pasahe kung end-to-end at ah, round trip ang sasakay, ang sasakyan nung ah, mga ordinaryong commuters. So kung ikaw ay minimum wage earner, ay aba, malaking-malaking bawas 'yon sa iyong sahod, no?
Mhm.
Kung estudyante ka, aba, eh manghihingi ka talaga ng extrang allowance, no? Ah, kawawa din naman ang iyong magulang, no? So sa amin, ah, mahigpit naming tinututulan ito. In fact, kahapon nagpasa kami ng ah, memorandum on appeal, no? Ah, dito sa Malacanang na sinasabi namin na ah, dapat tigilan natin tong fare hike na to kasi una, wala siyang batayan.
Mhm.
Ah, ikalawa, ah, arbitrary yung pag-approve ng D O T R sa fare hike kasi nga wala namang nilatag na batayan yung ah, L R M C.
Mhm.
At yung in-argue namin, unconstitutional siya. Unfortunately, ah, hindi pa man nababasa yung appeal namin. Alam namin hindi pa nababasa ng Malacanang yung appeal namin kasi nagsabi na agad ang Malacanang na wala silang magagawa bago pa man namin mapareceive yung appeal.
Yes, actually. Mhm.
So, hindi, hindi, hindi nila kami pinakinggan, no?
Yes, oho. Hello?
Oo.
Yes, yes.
Ah, sige. So, kami, marami kaming question dito sa process, no? Kasi ah, una sa lahat, no, ah, walang kahit anong formal notice ng fare increase, no? Inanunsyo lang siya verbally nung February fourteen.
Mhm.
Walang nilabas sa kahit anong papeles. Kami man, bagamat nagpasa kami ng apela agad noong unang hearing nito, hindi kami nabigyan ng kahit anong notice mula sa ah, D O T R, sa L R T A, ng basis kung bakit nila ito inaaprubahan. So, hindi kami makapag-file ng motion for reconsideration. So, hindi kami makadaan dun sa tamang proseso kasi mismong yung L R T A at D O T R hindi dumaan sa tamang proseso. So, pero kung oh, pwede namin sigurong ilatag din ano yung mga grounds bakit namin tinututulan yung ah, taas pasahe.
Okay. Okay.
Ano?
So, Sir Nanoy, ito, um, uh, before nyo ilatag yung mga grounds, nakailang beses kayo nagpadala ng apela?
Ah, mm-mm.
Ah, okay, sige. So, nung unang hearing, no, binukas naman siya sa public hearing, agad-agad nag nagpasa uh, kami doon ng position ng uh, mga commuters, mm-hmm.
Oho.
mga ordinaryong mamamayan. Ang ang proseso kasi dapat niyan, once ma-approve yung fare increase, ma-approve o ma-disapprove, maglalabas dapat ng formal notice itong L R T A.
Mhm.
Ay, <clears throat> dahil hindi nila yun ginawa, hindi kami makapagpasa ng motion for reconsideration. So March twenty-one, nag-file kami ng notice of appeal. Kumbaga sinasabi lang namin sa L R T A, sa D O T R at sa Malacanang na magpapasa na kami ng apela kasi hindi kayo nagbigay nung formal notice na inaaprubahan nyo yung ano, yung fare hike, no?
Mhm.
So magpapasa na kami ng apela. Kahapon nagpasa kami ng uh, memorandum on appeal, no? Doon na namin nilatag yung lahat ng aming grounds, no, bakit tinututulan itong fare hike, no?
Okay.
Yun.
Now, speaking of the grounds, Sir Nanoy, ano-ano yung ah, inyong batayan, ang inyong grounds ah, for the appeal na i- inyong ipinasa sa Malacanang?
Okay, sige. So may tatlo kaming batayan, no, nung o yung grounds bakit namin sinasabi dapat ihinto tong fare hike. Una, walang batayan yung fare hike. Pag sinabi namin walang batayan, uh, ni hindi nagbigay ng katwiran itong si Ayala at si Manny Pangilinan, itong mga malalaking korporasyon na private operator ng L R T, bakit sila magtataas ng fares?
Mhm.
Ang sinasabi lang nila, contractually obligated ang gobyerno na mag magpayagan ang regular fare hike ng ten point two five percent na fare hike every two years.
Mhm.
Kung hindi, magbabayad yung gobyerno nung tinatawag nating fare deficit. No, eh sa amin, hindi yun sapat na batayan.
Okay.
Hindi batayan yung nasa kontrata na pwede kang magtaas. Napaka-unfair nun kasi ang batayan dapat ng pagtataas ng pamasahe ay kung merong kaakibat na improvement ng serbisyo, no?
Yes, actually.
O kaya may kaakibat na uh, repairs, uh, maintenance, tumaas ang costs, nalulugi na yung kumpanya dahil di siya makakeep up doon sa ano sa costs ng operation.
Mhm. Mhm.
Pero hindi naman yun totoo eh, no? Una, hindi sila naglabas ng kahit anong financial statement, no? Wala tayong kahit anong record, walang walang nilabas itong L R M C kung nalulugi ba sila o kumikita. Pero kami, nagkalkal kami.
Mhm.
Ang tanging financial statement na meron sila ay noong twenty twenty-three, walang nilabas ng twenty twenty-four, sinasabi mismo ng L R M C na tumaas ng forty percent ang kanilang revenue mula dito sa operations ng L R T.
Wow, malaki sir ah.
So kung ganun pala, yun nga eh.
Malaki yun sir ah, forty percent. Hindi yung, hindi yung biro. Tapos, ang itataas sa pamasahe, ten percent, ten point, ah, ano yung nabanggit ninyo? Ah, yung, kung, kaya nga sir eh.
Yun yung, yun yung regular na pagtaas, yung ten point two five percent. Pero itong pagtaas nila bukas, oo.
Kaya nga, di ba, ang laki nun? Oo.
Ang, ang malala pa nun, yung pagtaas nila bukas, sa abot ng thirty percent.
<laughs> ang pagtaas ng pamasahe. So sa, sa tingin namin, ito ay profit-seeking lang talaga.
Mhm.
Kasi kung tumaas naman pala ang revenue ng L R M C noong twenty twenty-three, o ano yung dahilan para magtaas sila ng pamasahe? Kumikita naman pala sila, no? So walang walang basis kung <laughs> bakit nagsasabi sila magtataas silang pamasahe.
Mhm.
Yung so-called improvement of service na sinasabi nila, ano, kasi nag-P P R din tong L R M C, sabi nila, uh, tanggap daw ng mga commuters. Hindi ko alam kung sinong commuters yun, no? Tanggap daw ng mga commuters na tataas ang pamasahe para sa improvement of service.
Aha. Mhm.
Ang binibida nila, uh, bumaba daw yung haba ng uh, kailangang hintayin kasi dumami ang train set.
Mhm.
Pero nagsisinungaling sila, misleading yun kasi hindi naman si Ayala o si Manny Pangilinan ang bumili nitong train sets. Actually, yung fourth gen train sets ay galing pa rin sa gobyerno. Binili natin galing yung bu- galing sa buwis natin.
Mhm.
So ni hindi itong private operators na to yung naglabas ng pera para bumuti yung serbisyo. Galing pa rin sa buwis natin.
Mhm.
So ano yung sinasabi nila na improvement of service, no? Ah, eh, siyempre, ang sa amin, kung usapin ng batayan ng fare hike, dapat ang unang-unang tanungin at tignan ay ano ba ang epekto nito sa mga pasahero, sa mga commuters.
Mhm.
Eh pero baliktad dito eh. Ang sinisiguro muna ay ano ba ang epekto nito doon sa malaking korporasyon na nag-ooperate ng L R T, no?
Okay.
So yun yung una naming batayan. Yung ikalawa naming grounds bakit kailangan itigil ito ay dahil arbitrary yung pagpayag ng D O T R sa fare hike.
Mhm.
Kasi nga dahil walang batayan, so bakit pinayagan ng D O T R? Sa tingin namin, ano lang yun, parang chika-chika. Walang, walang ano talaga, walang malinaw na kayang sabihin yung D O T R maliban sa sasabihin nilang, eh nasa kontrata kasi.
Mm.
Pero kahit na nasa kontrata siya, di ba, kayang questionin at actually dapat questionin bakit ganun yung contract, which leads us dun sa ikatlo naming ground.
Okay.
Tingin namin, unconstitutional yung kontrata. Kasi saan ka nakakita ng kontrata ng gobyerno na ang tinitiyak ng gobyerno doon sa uh, kapartner nitong malaking korporasyon ay hindi yung serbisyong mabibigay ng malaking korporasyon dito sa public service, kundi yung tubo <laughs> ng malaking korporasyon.
Mhm.
Walang kahit anong assurance na mag-i-improve yung service ng L R T, pero ang assured ay yung fare hike, no?
Which is every ano yun, sir?
At yung every two years, every two years, no?
Every ilang years? Ang bilis nun, ha?
So nagtaas na noong twenty twenty-three, oo.
Mhm.
Ang sinasabi kasi ng L R M C, no, uh, may, maraming taon yung hindi sila nakapagtaas ng pamasahe, no?
Mhm.
Kaya hinahabol daw nila. Pero ang hindi nila sinasabi, nung pagpasok nila, nagkaroon agad ng um, Malaking fare hike, pagpasok na pagpasok pa lang nila. twenty fourteen, ang uh, pamasahe sa L R T maximum ay twenty pesos.
Mm-mm. Mm-mm.
Nung binigay natin sa private operators, naging thirty pesos agad ang maximum fare.
ten agad. Oo.
So isipin mo yun, oo, ten pesos <laughs> agad ang tinaas, no?
Oo. Yes, ten pesos agad. Oo.
Oo. So yun pa lang, di ba, makikita na agad natin, magsushoot up agad yung revenue, no?
Mm-hmm.
At yun nga, ibabalik namin sa L R M C, ano sinasabi ninyo na uh, meron kayong fare deficit? Fare deficit dahil hindi kayo pinayagan na magtaas ng pamasahe ng ilang taon, pero sa totoo lang, kumikita pa rin kayo. In fact, forty percent, no, ang itinaas ng revenues noong twenty twenty-three.
Mm-hmm. So, Sir Nanoy, oo.
So anong dahilan? Bakit i-burden sa commuters?
Kaya nga, eh. Sir Nanoy, ito ah, with the fare increase na nakikita natin ngayon, sa tingin mo yung forty percent na kita nila magsushoot up pa into a much bigger na revenue?
Ah, oo naman. <laughs> Sa tingin natin, no, hindi naman papasukin ng mga malalaking korporasyon itong mga public service kung wala silang balak na talagang gatasan, no, yung publiko.
Mm-hmm.
Ah, kaya kami, no, itong privatization talaga ay mariin din naming tinututulan. So itong pagtutol namin sa fare hike, kakabit din siya ng pagtutol namin sa privatization ng services.
Mm-mm.
Kasi ito, yung na, kung nabalitaan natin, di ba, mag-extend ng one hour yung operations ng L R T one.
Yes.
Di tuwang-tuwa yung mga pasahero, no? Pero sa tingin namin, ah, patak ng tubig lang yun sa disyerto eh.
Mm-mm.
Kung sa totoo lang, kung hindi profit-oriented, kung hindi naghahabol ng tubo, no, ang ating mga uh, public services, kaya mag twenty-four hours, <laughs> no, ng anumang anumang public transport, no?
Mm-mm. Oo.
Kasi kaya lang naman hindi nag-extend ng gabing-gabi, hindi nagte twenty-four hours ang public transport, hindi yun dahil sa maintenance eh, no?
Mm-mm.
Dahil yun sa hindi profitable. Hindi kikita yung kumpanya kapag gabing-gabi na sila nag-operate kasi walang ganong pasahero.
Mm.
Pero kung ang balangkas ng gobyerno ay itong mga L R T, M R T, trains natin, yung buong public transport ay nakabalangkas bilang pampublikong serbisyo, hindi magmamatter kung kumikita o nalulugi.
Mm-mm.
Kasi ang magmamatter lang o ang mahalaga lang ay nakakapagbigay ba ng maayos na serbisyo itong mga infrastructure natin at itong mga public transport natin. So dahil hindi ganun, o di wala tayong twenty-four hour train service, no? <laughs> Tumataas ang pamasahe, no? Yun.
<laughs> Nakakaloko, no? Na gano'n na nangyayari. But anyway, Sir Nanoy, ano susunod na hakbang na gagawin ninyo?
Ah, o yun. E di ayaw kaming harapin eh sa mga opisina, no?
Mm-mm.
Pinagkakaitan kami ng espasyo para uh, makapaghapag kami. Ah, pinagkaitan ng espasyo actually yung lahat ng mananakay, no? Dahil nag-approve sila, walang kahit anong space for appeal, no?
Mm-hmm.
O di mag-usap kami sa kalsada. In fact, kanina, no, kakatapos lang nung uh, <laughs> protesta sa harap ng L R T one sa Monumento, no, asahan nila dadami pa yung ganon. No, pero bukod doon, de, tuloy-tuloy yung pangangatok namin sa mga ahensya ng gobyerno at pwedeng-pwede talaga tayong magsampa sa kahit sa Supreme Court kasi unconstitutional sa tingin namin itong kontrata na to.
Mm-hmm. Uh-huh.
Saka nakita ng kontrata na uh, pumirma ang gobyerno, luging-lugi yung mamamayan, no?
Mm-hmm.
Parang ang in, ang in-insure ng gobyerno ay yung tubo ni Ayala at ni Manny Pangilinan kaysa yung kapakanan ng mga pa, uh, pasahero, no?
So, Sir Nanoy, um, uh, syempre isa kayo sa mga grupong uh, talagang against dito sa fare hike na to. Meron na ba kayong mga nakausap ng mga ibang grupo rin na talagang uh, ang uh, sinisigaw din eh itigil muna itong uh, pagpa- pagtataas ng uh, presyo ng pamasahe sa L R T one?
Ah, oo. Ah, hindi lang naman ah, yung PARA ang nakapirma doon sa appeal, no?
Mm-hmm.
Kasama natin ang ibang mga organizations katulad ng ah, ah, Piston, no?
Mm-hmm.
So since sila din ang isang nagcha-champion ng public transport, so nakasama natin sila doon, yung ah, Kilusang Mayo Uno, Bayan, no?
Yes. Mm-hmm.
Pero labas doon sa mga mas masasabi kasi natin, no, left organizations, no? Uh, sumuyod din kami talaga sa mga paaralan, no?
Mm-hmm.
Kasi yun yung isang major na matatamaan eh. Kasi kung titingnan natin ang T A F, puro universities yan.
Yes. Mm-hmm.
So tuloy-tuloy yung aming consultation sa mga estudyante. Malaki talaga ang impact sa kanila, no?
Mm-hmm.
Uh, in fact, ngayon nagpapapetition signing kami. Uh, hopefully, no, uh, ngayong April uh, ay maipasa na namin yung petitions. Uh, marami talaga ang pumipirma at gustong pumirma at dumadami din ang nag-i-inquire sa aming organisasyon, no? Uh, so asahan talaga ng uh, ng L R T A at ng Malacanang na rin, no, na ayaw talaga ng mga tao ito. At kapag sinasabi nila na uh, wala silang magagawa, eh bakit pa sila nasa <laughs> gobyerno, no? <laughs> Ano, 'di ba? So ano pang ano pang ano ano pang silbi nila diyan? Wala pala silang magagawa, no?
So, sir, ito. Um, in the next coming days, do you see na magkakaroon ba ng decrease ang uh, mga pasahero dyan sa L R T? Kahit na sabihin na natin medyo sobrang hirap din ng public transport natin ngayon in terms of the jeepneys, uh, mga modern jeepneys natin?
Mm-mm. Uh, historically, no, sa pag-aaral namin, nung na, tuwing nagtataas talaga ng uh, fares, bumababa talaga ang ridership.
Mm-hmm.
Medyo ano no, uh, medyo paano ba natin masasabi? Uh, weird talaga kung paano patakbuhin ng mga korporasyon. Kasi pag tinignan mo talaga, simula nung nag-operate ang uh, L R T under L R M C, tuwing magfe-fare hike, bababa ang ridership, sasabihin nila na babawasan ng kanilang kita.
Mhm. Mhm.
Kaya magtataas ulit sila ng pamasahe. So <laughs> ganun yung ganun yung ano yung cycle nila, no?
Uh-huh.
Uh, so asahan talaga natin, no, na bababa ang ridership. Pero eh ano bang choice ng mga tao? Buti sana kung may choice tayo ng ibang sasakyan, no?
Actually, yes.
Uh, totoo naman, merong mga jeep, pero eh, dahil dito sa modernization, natapyas na ng kalahati eh, ang supply ng jeeps natin mula three hundred thousand before nung modernization, naging one hundred fifty thousand na lang yan nationwide.
Mhm. Konti. Mhm. Yes.
So mamimili na lang ang mananakay, magsisiksikan ba kami, pipila ba kami sa jeep, o magsisiksikan ba kami, pipila kami sa L R T. So yan yung tinatawag namin na ano, monopolyo talaga. So wala namang choice ang <laughs> mga tao.
Mhm.
Kaya yung mga korporasyon, o di sasagpangin niya talaga itong public service dapat.
Mhm. Okay. Sir Nanoy, pangkalatang mensahe niyo sa ating mga tagapakinig, lalo na yung mga pasahero, lalong-lalo na yung araw-araw gumagamit ng L R T.
Ah, sige. Ah, sa ating mga mananakay, no, meron kayong karapatan, meron kayong boses, pero kailangan nating magsama-sama. Huwag tayong papayag, no, at huwag tayong mag uh, huwag tayong uh, magpapadala doon sa sinasabi na tanggap ng mga mananakay itong fare hike. Sinong mananakay talaga ang tatanggap na tataas ng sampung piso ang aking pamasahe? Thank you. Walang magsasabi nun. So tayo mismong mga mananakay, kailangan nating magsama-sama para iparating ang ating boses dito sa gobyerno na hindi lang bingi, nauuna pang pakinggan yung mga malalaking korporasyon na hawak ng tulad ni na Ayala at Manny Pangilinan. So uh, sana ay makasama namin ang mga commuters sa sunod-sunod na mga protesta sa L R T, sumali din sa mga organisasyon tulad ng PARA at pirmahan ng ating petition para sa L, uh, No to L R T Fare Hike.
Sir, um, uh, nakalimutan ko itanong, Sir Nanoy. Ah. Um, we all know for a fact kung pwede, wala talagang taas ng pamasahe. Pero kung kayo ang tatanungin, hanggang magkano lang dapat ang pwede nilang itaas?
Hmm. Uh, dapat ang computation niyan ay nakabatay sa minimum wage ng mga manggagawa, no?
Mm-hmm.
So certain percentage lang dapat ng minimum wage. Uh, hindi ko hindi ako makapagsabi ng kasalukuyang porsyento, pag-aaralan namin, pero dapat uh, una, hindi na nga nakabubuhay ang sahod ng manggagawa, no?
Mm-hmm.
Kasi dapat one thousand two hundred din na, na, nakabubuhay na sahod.
Yes.
Natatanggap lang ngayon six forty-five, kalahati lang.
Mm-hmm.
So hindi rin namin masabi ano bang katanggap-tanggap na fare hike. Parang any fare hike hindi katanggap-tanggap given na yung sahod na nga ng manggagawa hindi na nga sapat. So di ba paano pa yon? Uh, kaya ang tulak talaga namin, dapat ang mga tulad ng public transport ay public service yan. Hindi yan dapat for profit.
Yes.
Okay. Sir Nanoy, naku, maraming maraming salamat po sa inyong oras at mabuhay po ang PARA at ah, we hope talagang eh, mapakinggan ang hinaing ng ating mga mananakay. Salamat po, sir.
Salamat po.
Ayan si Sir Nanoy Rafael, ang convener ng PARA Advocates for Inclusive Transport. Hanap buhay muna tayo, mga kasama. Oras natin nine forty-two.
Usapang Trabaho, kasamang masipag sa